Alam niyo ba na ang anointing of the sick ay hindi lang para sa mga taong nasa punto ng pagpanaw? Ang mga dapat niyong malaman tungkol sa Sacrament of Anointing of the Sick dito lang sa bagong episode ng SHORTCAT. Kasama ng Sacrament of Reconciliation, ang Sacrament of Anointing of the Sick ay isa sa mga sakramento ng pagpapagaling. Pinagpapatuloy ng simbahan sa kapangyarihan ng Holy Spirit ang gawain ng pagpapatawad at pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo, ang Divine Physician. Ano nga ba ang tinuturo ng katesismo about this sacrament? 3 points. First, para kanino ba ito? Hindi lang ang mga taong nasa point of death ang maaaring tumanggap nito. Ang sakramento ay karapat-dapat ding ma-receive ng isang faithful kapag siya ay nasa danger of death. Halimbawa ay yung mga taong sasailalim sa isang major operation or yung mga nasa old age. Maaari itong ulitin sa pagkakataon na ang isang tao ay gumaling sa kanyang past grave illness at magkaroon ng bagong serious medical condition. Second, mga pari at mga obispo lamang ang nagsasagawa ng Sacrament of Anointing of the Sick. Tungkulin nilang ituro sa mga mananampalataya kung ano ang mga kabutihang matatanggap mula sa sakramentong ito. Kaya naman, sa oras na kailanganin ito ng isang Katoliko, siya ay hinihikayat tumawag ng pari upang ang sakramentong ito ay kanyang matanggap. Last, ano nga ba ang mga kabutihang maidudulot sa atin ng pag-receive ng sakramentong ito? Una, ang biyaya ng Espiritu Santo na tayo ay palakasin at bigyan ng peace and courage sa pagharap natin sa ating karamdaman o kahinaan dulot ng katandaan. Pangalawa, once we have received the sacrament, nakasisiguro tayo na the saints pray in our behalf. Bukod pa diyan, ang ating paghihirap na pinagdaraanan na dulot ng ating karamdaman ay nagpapabanal sa buong simbahan.
Third, ito rin ay nagsisilbing paghahanda para sa ating final journey. Kung tayo ay pinatatag ng ating matanggap ang binyag noong simula ng ating buhay, mas lalo tayong inihahanda ng sakramentong ito into our entry to our Father's house. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa pag-aaral ng katekisim tungkol sa Sacrament of Anointing of the Sick. Para sa mga kumpletong detalye, iniimbitahan namin kayong basahin ang CCC 1499 to 1524. Muli, I am Brother Jolner Paulo Enriquez OP, and this is SHORTCAT. See you next time.